Jump, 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 sahur! <laughs> Crabo Limoneta. Gusto na kitang limutin agad. <laughs> Bigyan mo ko na malupit, yung wala pa ako. Ikaw na naman! Kamusta, kabarkada? Tayo po'y nagbabalik sa Steal a Brainrot at kung mapapansin po ninyo sa inyong harapan, sumasayaw-sayaw na po ang aking karakter dahil nag-update na naman po ang laro na ito at kasalukuyan po tayo magkakaroon ng admin abuse. Tingnan mo naman yan, par! Nagpapamigay na si Sammy ng Lucky Block admin? Oh my goodness, meron pa? Wala na. <laughs> Ito pa oh, Extinct Tralalero. Oh my goodness. Buto-buto na si Idol. Kawawa ka naman. Grabe, sensory overload. Sensory overload, par. Ang dami nangyayari. Ano to? <laughs> Ngayon ko lang na-experience yung ganitong admin abuse, par. Ito rin abuse. Ang daming nangyayari. Oh my goodness! Ganito pala sa Steal a Brainrot, sobrang tagal ko nang hindi naglalaro na ito. <laughs> Masaya pala dito. <laughs> Sobrang dami ko ng admin lucky block. Oh my goodness, par excited na akong buksan to mga to. Ano yun, ano yun, ano yun? Nag-flash, nag-flash. What's happening? <laughs> Ang dami nangyayari. Copyrighted yung kanta, boss. Hindi ko pwede patugtog yung kanot. Raining Tacos. It's raining tacos. Out of the street. Tacos. All you can eat. Ano yan? May UFO? Kailangan ko maglipat ng mga brain rot. Wala nang space yung main account ko. Ilipat ang mga hindi masyadong kailangan. Everyone was complaining about the snap cutscene. Wow! What is this? Pwede nakawin to? Wow! Por, pwede nakawin yung brain rot sa ano ni si Sammy! Par! Kay Sammy to! Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Yung mga secret dapat yung inuuna ko. Mali, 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 mali. Bakit ko kinuha to? Pero nakuha ko na, wala na ako. Wow, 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 wow! Oh my goodness, par. Ang daming nangyayari. Hindi ko na alam ano uunahin ko. Alt account to the rescue. Alt account to the rescue. Oh my goodness, ang dami nangyayari, par. Hindi ko na alam. Sensory overload. <laughs> Oh my goodness, ano nangyayari? <laughs> What is happening? Bilisan mo, alt account. Dito, dito sa second floor, meron pa dito. Tartaruga Sister na, mamaya ako na babasahin. Ang importante, makuha natin. <laughs> Oh my goodness. Ano ba? Baka may makakalusot na secret dyan, boss. Oh my goodness, buti na lang, buti na lang. Marami akong alt account. Wow, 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 wow! Wow! Boss! Boss Sammy! Boss Sammy! Saan ka pupunta? Saan pupunta yun? <laughs> <laughs> Ano yan? May pa-edit si Idol. Ayan na, may mga admin lucky block na naman. Yan! Damihan mo, Idol. May space pa kaya ako? Di ako sure. Wala na akong space. Wala na akong space. Kailangan ko maglipat ng mga brain rot. Ilipat ko muna to. Sayang to mga lucky block na to. Kulang pa ako ng isa pang space. Alt account, kunin mo. Alright, alright. May space pa, may space pa. Oh my goodness, par. Kailangan ko ng isa pang alt account. Grabe pala mag-update to Steal a Brainrot. <laughs> Grabe talaga admin abuse. Ayun ulit. Oh my goodness. Oh my goodness. Grabe photosensitive yung update ng Steal a Brainrot. <laughs> Wala na akong inventory space. <laughs> Par, tatlong alt account na yung gamit ko. Kukulangin pa ng space. Pinagbebenta ko na yung iba kong mga items. Oh my goodness, ito kailangan ko to. Siguro para magkaroon na ako ng space, magbukas na tayo ng iba dito para alam natin kung mapapakinabangan ba natin o hindi. Naku, hindi magagamit to pang craft. Ibenta na yan! Ibenta na yan! Kailangan ko ng space! Magbukas na tayo dito ng kakapiranggot. Buksan na natin to mga to. Tingnan natin kung ano makukuha natin. Wow, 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 wow! What's that? Nakakuha tayo ng 6-7! 6-7! Oh my goodness! Los Bombinitos! Okay, magbukas pa tayo. Nakakuha tayo ng 6-7 par. Bago lang yan. Okay, ano pa makukuha natin? Medyo naglalag na yung laro ah. Uy, tatlong Los Bombinitos? Magagamit ko ba pang craft to? Eto, meron pa ako dito sa alt account ko. Tignan natin kung ano makukuha natin dito. Bigyan mo ako ng maganda, boss. Bigyan mo ako ng 6-7. Puro Los Bombinitos ah. Ano to? Guerrero Digitale na secret! Eto pa, may dalawa pa dito. Marami-rami tayo dito, boss. Thank you all again for 24 million. Grabe, ang daming players. Mas nahigitan niya ba yung Grow a Garden? Okay, golden na Los Bombinitos at nakakuha tayo ng Alessio. <laughs> Sobrang dami palang pinapamigay tuwing update. Wow, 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 wow. Kunin yan, kunin yan si Idol. Kunin, kunin yan. Meron pa! Dul, dul, dul! <laughs> Oh my goodness. Ang dami nating nakukuha ngayong update. Grabe, kailangan talaga natin mag-max rebirth. Kasi kailangan natin ng maraming inventory slot. What? Jump, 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 sahur? <laughs> Jump, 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 sahur! Kailangan ko yan, par! Boss, extinct tralalero! Yan ang gusto ko. Ano pa, extinct pa? Maglabas pa kayo na extinct. Sige pa, sige pa. Sige pa, Boss Sammy, maglabas ka pa na extinct. Sammy spawn his base. Oh my goodness, par. Oh my goodness. Ano makukuha natin dito? Walang laman. Ano to? Los Bini. Ano ba yan? Marami na akong ganyan, boss. Ay, sa taas, sa taas, sa taas. Meron sa taas. Ano to? Ano to? Ano to? What is this? Ballerino Lololo? Tsaka Pakra Mat Mamat. Grabe, paldo. Pati 4 times luck meron.
Sayang, hindi ako nakapaglaro ng Steal a Brainrot ng ilang buwan. Naging focus kasi ako sa Grow a Garden. Kailangan ko nang tigilan yung laro na yun. <laughs> So tapos na po ang admin abuse, mga kabarkada. At meron pa po ako ditong iilan na lucky block na hindi pa nabubuksan. At syempre buksan na natin to. Tingnan natin kung anong makukuha natin sa mga to. Bigyan mo ko ng La Combinacion! Alessio, sa lahat ng ibibigay mo, ang dami nun, ang gaganda nun nakita ko kanina. May La Combinacion pa dun. Oh. Ano yan? Crabo Limoneta. Gusto na kitang limutin agad. <laughs> Ano ba yan? Bigyan niyo ako ng secret. Huwag niyo ako bigyan ng brain rot god. Secret! Ikaw na naman. Napakadami ko ng Los Bombinitos. Ibibinta na kita. Nanggigigil ako sa'yo. Ha? Pabalik-balik ka. Nanggigigil ako. Kanina pa ako nakakakuha nun. Pang-anim ko na ata yun. Bigyan mo naman ako ng malupit. Siya na naman. Oh my goodness. Ang papangit na nakukuha ko, par. Ang malas ko naman. La Combinacion! <laughs> Sayang. Ang ganda na nun. Ba't naging mythic pa? Sino to si Carlo? Ano yan? Sa pagkakaalam ko, dito sa second floor, meron pa ako. Tignan natin kung ano makukuha natin dito. Ito, guaranteed secret ata ito. Garantisadong secret? What is that? Tortugini Dragon Frutini! Oh! 3.5 million per second! Oh my goodness! Secret na rainbow! Pwede na, hindi na masama. Dito ata sa taas, meron pa akong isa pa. Okay, ito, last na to. Mythic to. Wala naman tayo makukuha maganda dyan. Pangit lang makukuha natin dyan. Mythic lang yan eh. O, di ba? Si Trigilini na naman ako. So, ang isa sa inilagay nila ngayon ay itong extinct event. So, kailangan natin magbigay ng extinct ballerina, Tralalero, at Mateo. So, so far, ang meron lang ako ay yung Tralalero. So, meron lang siyang limited na quantity. At every 2 hours ata, nagkakaroon ng extinct event na kung saan may chance na maglabas ng mga kailangan natin na extinct brain rot. So, ang kailangan lang natin yung dalawa, yung Ballerina tsaka Mateo, para makapag-craft tayo. Kailangan natin bilisan dito kasi baka wala na tayong maabutan na La Extinct Grande. So far, kulang-kulang pa rin yung mga brain rot ko para makapag-craft ng secret. At kung mapapansin nyo, pati po yung alt account ko, paldong-paldo na sa secret. Oh my goodness. At sa pagkakaalam ko, meron pa ata akong lucky block dito. Eto, lucky block na brain rot god. Tingnan natin. Ay, ba't hindi? Ay, nanakaw ko. <laughs> Bubuksan ko sana. Wait lang, ilagay natin yan dito. Tapos, buksan natin. Ano makukuha ko dito? Bigyan mo ko na malupit. Bigyan mo ko na malupit! Yung wala pa ako! Ito na naman! Anong problema mo? Ba't ka ba pabalik-balik, ha? Nagigigil ako sa'yo.
So, itong ikatlong account ko naman, wala ata ako nakuha ang lucky block dito. Pero ang dami ko nakuha ang brain rot god. Ay, meron dito sa second floor, kaso mythic lang. Ay, nanakaw ko na naman. Ano ba yan? <laughs> Buksan natin. Ano makukuha ko? Siyempre, yung Trigilini na naman yan. Ano yan? Zebra, Zubra, Zibralali, ano daw? Zibralini? <laughs> Okay, may isa pa ako dito sa taas. Ano makukuha ko dito? Bigyan mo ako na malupit. Bigyan mo ako na malupit. Ooh, bago yan. What is this? Spioniro Golubiro. Oh my goodness, nasikip yung utak ko pa. Ah, ba't ba ako naglalaro ng brain rot? <laughs> Uy, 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 may pahabol.
Lucky block.
Lucky block na brain rot god. Oh my goodness, gusto kong buksan yan, boss. Ayan na! Extinct event in 1 second! Agad-agad! Wait lang, wala akong space! Alt account, kunin mo, kunin mo, kunin mo. Oh my goodness, extinct Mateo agad! Ano sunod? Ano sunod? Ano sunod? Anong extinct ang susunod? Kailangan kong magbawas dito ng brain rot. Sinong tatanggalin ko? Oh my goodness! Wala na atang kasunod yun! Yun na ata yun! Once na may lumabas na extinct na brain rot, yun na ata yun, wala na. Uy, may ano, may lucky block. Kaso mythic lang. Par, yung ballerina na lang kulang ko! Ballerina na lang! So, ang pinakamagandang nakuha ko ngayong update ay itong 6-7! <laughs> Oh my goodness, par. Meron siyang 9.3 million per second. At syempre, makakalimutan ba natin tong extinct Mateo? Oh my goodness, par. Isang extinct na lang ang kulang ko, makakapag-craft na ako. Boss, ang kunat! Luto na?